Ako sa kwarto, pero dito ako. Pero wala problema.
Ilaro mo, baka takong din. Hawakan mo.
Wala, basta pwede ba nakashort doon?
Ito pwede nyo.
Eh, ikaw nakashort.
Papa.
Oo. Oo. Eh, lubos-lubos natin.
Isang galit na lang, no?
Isang galit ka. Kung magagalit ka, baka, o, daba.
Isang dapa lang, no? Dapa.
O, eh, gapain mo na yan.
Kasi tulog na yan, eh. Tutulog na.
One time lang, ano?
Wala akong problema eh.
Tulog na nga yan.
Padadapain ka lang, no?
Tulog na.
Okay mo ng alak.
Ah, tulog na yan, tulog na.
Tama na. Sipahin ko siya. Tama na. Ba't mo ako na yan?
Aray ko. Ay.
Okay na.
Matapagod.
Okay, tutulog na yan.
Ito pa si Glory eh. Okay lang.
Pictures niya.
Asawa ko. Wala.
Ibang Lori, nasa Malacanang o yun nandito?
Gloria. Presidente. <laughs> Okay lang, di ba? Wala akong problema.
Mama?
Oo. Anak mo, walang problema.
Pa.
Anak namin, Gloria, wala.
Puro problema.
Talo. Nakuha mo?
Ano sinasabi mo?
Hindi mo nakakuha, no?
Ano sinasabi mo?
Yari. Yari ka.
Ano sinasabi mo?
Bakla ka talaga. Huwag kang... Aliglo! Kamusta? Ulitin mo ako, ha, pagka ano.
Ito si nanay. Laro mo, hawakan mo, baka wala.
Parang wala eh.
Buti wala ka ng cellphone ka, no? Buti kuryente ka lang nawag mo.
Oo, puta na. Tataluin ko sila. 1100 lang yun. Bahala sila. Parang wala lang.
Tulog na, no? Tulog na.
Ito lagi.
<laughs>
Gising.
Gising mo.
Gising ba?
Tulog yun.
Sino siya gising?
<laughs>
Oo, eh, sino ba yan?
Ano pa? Sino?
Ah,
Bakla yan?
ay, eh.
Sino?
Bakla?
Di ba tulog, tulog?
Lagi.
Tulog nga, di ba?
Tingnan ko.
Ah,
Bakla ba yan, bakla?
bakla siya yung bakla.
Ah, turo mo.
Sino yan?
Bakla.
Sino yan?
Sino yun? Ah. Sino yun?
Ha?
Sino?
Ito ko lang sino.
Eh, sabi siya.
Ha?
Ay, turo, pakilala ka.
Oo.
Bakla nga yan eh. Di bakla. Eto, bakla.
Hindi ko kunin yun.
Tulog nga eh.
Sino?
Hindi kunin ko yung ano eh.
Yung,
Tagal may upo. Hindi ko kunin yun.
May kukunin daw siya, pare.
ay, kukunin mo eh. Inipit mo dyan.
Kunin ko ito eh.
Ay, huwag. Puta, posporo. Ano laman?
Ito yan. Kailan ko.
Posporo. Wala ba?
Hindi mo kay mama.
Kailan kulay yan?
Sabihin mo kay mama.
Sorry mo na kay mama.
Sali mo sa mama mo. May laman pa yan. Mahirap na pag...
Kunin mo lang sa bag.
Hindi lang yan.
Sabihin mo kay mama. Ganito, ganito, ganito. Sabihin mo kay mama mo.
Sorry sa mama mo.
Wala, kukunin laro mo. Sige, pag mimis ka uli yan.
Sorry! Isa!
Kukunin yung laruan mo. Huwag ka pumunta rito, kukunin laruan mo.
Sorry mo. Sorry mo.
Yung laruan mo, hawakan mo, baka nakuha na. Yan pa. Yan pa.
Alam pala, tulog niya si paring Oka. Tulog na yan, no?
Opa. Tulog. Uwi natin to. Alis pa tayo eh.
Eh, ayos tayo, matutulog ka.
Alis pa tayo.
Oo.
Hindi pa tayo sa labas.
Oo. Ah.
Kailan, kailan.
Ayan, hindi ka kasama.
Okay lang. Okay, sorry.
Kasi lasing niya, pagpapasama yan.
Lasing na eh.
Okay lang.
Hindi na pwede yan.
Hindi, okay lang. Okay lang sa akin, pare. Okay lang.
Sa tulog na yan eh.
Yung inaano namin, kasi magbabarkada tayo, pare ka na mawawala sa barkada eh. Ikaw na mawawala, pare. Ikaw na mawawala. Under ka eh. Kaya pare, magbabarkada tayo. Pare tayo.